Yo boy, welcome back! Nandito na naman tayo sa Minecraft. Ayan no, Minecraft yan boy. At nandito tayo sa Uwu City. Tara tara, ayan no. Uy, sino kaya to? May bisita tayo dito ngayon boy. Ako, sino to? Mukhang hindi ko kilala to boy. Tara tara. Ngayong araw ay bibisitahin pala natin si Mang Kanor. Kasi balita ko may bago siyang sasakyan boy.
Pwede na!
Tara tara, hiramin natin yung sasakyan niya. Let's go! Pero bago yun, i-like mo muna tong video natin. At huwag mong kalimutan na mag-subscribe. Let's go! Tara tara, asa na yung sasakyan natin ditong Lamborghini? Bakit yung sasakyan lang ni Mister Bean yun nandito? Oh no! Oo nga pala, pinakarwash pala natin yung Lamborghini natin. Tara tara, puntahan nga natin yun boy. Baka tapos na i-car wash yun dun. Tara, puntahan natin. Let's go. Takbuhin natin. Mamaya kung ano na nangyari dun sa Lamborghini natin boy. Tara tara. Yan boy, tara tara. Malapit na tayo dun sa car wash boy. Tara, tingnan nga natin ano na nangyari dun sa Lamborghini natin boy. Andun yung Lamborghini natin oh. Wait teka, si pare to ah. Kanya bang sasakyan yan? Oy pare, ikaw pala yan. Salamat pala sa pagbantay mo sa Lamborghini ko ah. Teka, sa'yo bang sasakyan to?
Wow naman!
What? Ang ganda naman nito. Sa ibang sasakyan yan?
Oo pare, sa akin yan. Kakabili ko lang din yan.
Ah, ganun ba? Wow! Ang ganda naman yan ng sasakyan mo.
Oo nga pare, mahilig kasi ako sa black kaya color black ang pinili ko.
Ah, ganun ba pare? Wow, parehas pala tayo pero ang color ng sasakyan ko ay orange. Ayan oh, may orange ka din pala sa sasakyan mo boy. Tara tara, salamat pala sa pagbantay sa Lamborghini ko ah.
Ayon ba? Wala yun. Sige sige, aalis na ako.
Ah, sige pare, salamat. Tara tara, kunin na natin yung Lamborghini natin boy. Ito yung Lamborghini natin oh. Bagong ligo. Let's go. Tara tara, iuwi na natin dun sa bahay natin boy. Oy pare, mauuna na ako sa iyo ha. Yan oh. Tara, let's go. Iuwi na natin to dun. Mamaya kung saan pa mapunta to boy. Yan oh, andito. Teka, asan na kaya yung Ford Raptor natin? Nakalimutan ko na kung saan ko na i-park boy.
Di totoo yan.
Mamaya hanapin natin yan. Tara, tara. Ayan oh, andito na yung sasakyan nating Lamborghini boy. Pati yung sasakyan natin ni Mister Bean, andito na din. Kasi binili na natin yan boy. Kaya sa atin na yan.
Tara tara, punta tayo dun sa bakuran natin. Check natin yung mga tinanim natin. Let's go. Baka tumubo na yan. Andito, what? Bakit nagkonti yung halaman natin? Sino kaya nagkuha dito? Mamaya yung, ayun o, mamaya pinitas na itong lalaki na to yung mga halaman natin. Oy pare, ikaw ata nagpitas ng mga halaman ko ha. Pag nakita kita, yari ka sa akin. Ikaw ang itatanim ko dito. Oh no. Tara tara. Oh, andito pala yung mech machine natin boy. Ayan oh, astig. Ganda nung mech machine natin boy.
Nice.
Parehas natin ng kulay. Kulay green. Tara tara, magpuputol pala tayo ngayon ng puno. Yan oh, lilinisin natin dito boy. Yung, ang dami na kasing mga puno dito. Gagawin nating taniman yan. I-harvestin muna natin yung mga halaman natin dito boy. Ayan oh, mukhang malalaki na to. Ayan, so harvestin na natin yan boy. Yan, na-harvest na natin boy. Nagkulang yung mga halaman natin ah. Mukhang kinuwaan na tayo boy. Tara tara, gamitin na natin tong mech machine natin. Maglilinis tayo ng mga puno. Oh man. Yan oh, tatanggalin natin tong mga puno boy para maging malinis na dito sa bakuran natin. Let's go. Ugs, ang galing. Dito yung pamputol natin ng puno boy. Ayan oh, ang bilis na ito magputol ng puno. Di na tayo mahihirapan. Tara tara, let's go. Ayan boy oh. Ugs, ang galing. Putol agad yung mga puno boy. Oh man. Ayan oh, tara tara. Ubusin natin yung mga puno dito. Maglalagay tayo ng bahay dito. Ano kaya maganda ilagay dito? Yan boy oh, grabe ang bilis natin mag ano boy. Ayan oh, grabe ang bilis natin magputol ng puno boy. Ayan, oh man. May dala pa tayo ditong mansanas boy. Aha, yan oh, nakakuha pa tayo ng mansanas dito. Oh man, ang astig naman nito. Ang galing. Ugs, meron pa doon mansanas boy. Naglalaglagan na yung mga mansanas oh. Ugs, grabe ang bilis natin naputol yung puno. You know. Oh man, ang galing naman nito boy. Galing to kay Doctor Kwak Kwak boy. Opo, andito pa yung baboy. Oy, tabi ka dyan baboy. Mamaya, may sama kita dito. Maging giniling ka dyan. Oh man. Haha. Yan oh.
Grabe oh, ang bilis natin magputol ng puno boy. Oh, ba't di napuputol to? Ang tigas ng puno naman na to. Yan, okay na siguro yan boy. Ito, tanggalin pa natin to. Ang astig naman ng mech miner na to. Ang galing. Ang astig nito boy. Ang bilis niya na putol yung mga puno. Tara tara, okay na yan.
A few moments later.
Punta na tayo kay Mang Kanor. Tara boy, punta na tayo kay Mang Kanor. Dadalawin natin siya. Let's go. Teka, ano kayang gagamitin natin sasakyan boy? Parang gusto kong gamitin tong kay Mister Bean ah. Lakarin na lang kaya natin boy. Lalakarin na lang natin boy. Kakakarwash lang kasi ng Lamborghini natin. Mamaya madumihan agad to. Tara tara, let's go. Saan ba yung daan papunta kay Mang Kanor? Alam ko dito yun eh. Tara, puntahan nga natin boy. Bibisitahin natin si Mang Kanor. Balita ko kasi meron siyang mga bagong kotse dun boy. Itatry natin kung pwede natin mahiram.
Galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Oh man. Tara tara, check nga natin si Mang Kanor dun boy. Sana magaganda yung mga bagong binili niyang kotse. Let's go.
One eternity later.
Yan boy, tara tara, malapit na tayo dito sa bahay ni Mang Kanor. Ayan oh, andito na oh, nakikita ko na yung bahay ni Mang Kanor boy. Malapit yung bahay niya dito sa may simbahan. Tara tara, i-check nga natin kung nandito si Mang Kanor. Sana nandito siya para mahiram natin yung mga sasakyan niya boy. Teka, mukhang wala siya dito boy. Asan kaya siya nagpunta? Tara, tingnan nga natin kung nandito si Mang Kanor. Mukhang wala dito si Mang Kanor boy. Oh no, mukhang umalis siya. Paano natin mahiram yung mga sasakyan niya boy? Mukhang wala ata siya dito ah. Bawal tayo pumasok dyan boy. Trespassing tayo. Oh man. Hanapin nga natin si Mang Kanor boy. Tara boy, check nga natin. Baka nandito siya sa likuran ng bahay nila. Wala din siya dito boy. Oh man, nasan na kaya si Mang Kanor? Asan na kaya si Mang Kanor? Ay siguro andun siya sa garahe niya boy. Tara tara, i-check nga natin siya dun. Let's go. Tingnan nga natin. What? Andun nga si Mang Kanor boy. Ayun si Mang Kanor oh. Tara tara boy, punta na natin si Mang Kanor. Oy Mang Kanor, andyan ka pala. Kanina pa kita hinahanap eh. Andito ka lang pala. Akala ko nandun ka sa loob ng bahay mo. Oy, anong ginagawa mo dito Mang Kanor?
Aba nang ba, binabantayan ko kasi itong garahe ko kasi pinaparent ko itong mga sasakyan ko na bago. Kung gusto mo, i-take mo yung mga sasakyan ko, baka may magustuhan ka.
What?
Talaga ba? Pinaparent mo yung mga luxury car mo? Oh, mean. Ang gaganda na ito mga sasakyan mo. Magkano mo naman pinaparent yung mga sasakyan mo?
Ayan ba? Mura lang yan. Ayan o, nasulat na dyan. five thousand. Pwede mo na magamit yung magandang sasakyan na yan.
What? Ang mura naman yan. five thousand lang. Pwede nang magamit yung magagandang sasakyan. Tara tara, pwede ko ba tignan yung mga sasakyan mo?
Oo naman, pwede. O siya, sige, pumasok lang dyan.
Yun, tara tara boy, let's go. Tingnan nga natin yung mga sasakyan ni Mang Kanor. Yan oh, luxury car for rent. Tara tara, check nga natin dito boy. What? Ang gaganda naman ito. Mga, mga sports car, kulay red. Ang ganda naman nito boy. Tara tara, ayan oh, Bugatti. Grabe, ang yaman talaga ni Mang Kanor boy. Tara tara, check nga natin. Ito yung mga sasakyan niya boy oh. Dalawang Bugatti na sports car. What? Oh, man. Mukhang may bagong sasakyan si Mang Kanor ah. Wow, ang ganda naman nitong bago niyang sasakyan. Color white. Mukhang yung sasakyan yung bagong bili. Grabe, ang ganda naman ng bagong nabili ni Mang Kanor na sasakyan. Anong sasakyan to? What? Ferrari. Ang ganda naman ng Ferrari niya boy. Pwede ba natin mahiram to? Check nga natin. Oh no! Not for rent daw. Mukhang ayaw ipagamit ni Mang Kanor tong sasakyan niyang bago. Sayang. Tara tara. Ito na lang yung, yung gamitin natin boy. Yung kulay pula niya na Bugatti. Hoy Mang Kanor, pwede ko bang i-rent yung sasakyan mo na Bugatti? Yung color red. Ayun oh.
Oo naman, pwede. Basta babayaran mo wo. Ayan o, five thousand.
What? five thousand lang pala eh. O siya, marami akong dala ditong pera. Kung gusto mo, bibigyan na rin kita ng mansanas. Ayan oh, mansanas oh. Kaka-harvest ko lang kasi neto. Ayan, sa'yo na tong mansanas ko. Ayan, binibigay na natin kay Mang Kanor yung mansanas natin boy. Yan oh, bigyan natin siya ng mansanas. Tapos bigyan natin siya ng five thousand para maitry na natin yung sports car niya boy. Oh, andito na. Ibibigay ko na sa ito ha. Ayan ha, nagbayad na ako. Tara tara, sakyan na natin tong sports car niya boy. Let's go. Tara. Ugs, grabe ang bilis ng sports car ni Mang Kanor boy. Yan oh, let's go. Tara, iuwi nga natin to dun sa bahay natin boy. Let's go. Grabe ang bilis ng sasakyan niya boy. Bugatti. Oh man. Ayan oh, grabe ang bilis ng sasakyan na to boy. Color red pa. Mukhang nakaturbo ata itong sasakyan niya.
What? Mababangga pa tayo ah. Tara tara.
A few moments later.
Yan boy, tara tara. Lapit na tayo dun sa bahay natin boy. Ayan oh, grabe ang ganda ng sasakyan natin boy. Ayan oh, Bugatti. Meron na tayong Bugatti boy. Ayan oh, Bugatti tsaka Lamborghini. Tapos yung sasakyan ni Mister Bean. Let's go. Tatlo na yung sasakyan natin boy. Teka, oo nga pala, nirent nga pala natin tong ano, yung Bugatti na color red boy. Meaning, babalik natin yan dun kay Mang Kanor. Oh, mean. Tara tara, isang araw pa natin yan bago ibabalik boy. Gagamitin natin yan pang service. Ugs, ang galing boy. Nagustuhan nyo ba yung bago nating sasakyan? Ayan oh. Kung nagustuhan nyo ay mag-subscribe ka na. Let's go!